Eh, dapat pa ganito mga puno ay uh, kunan kasi marami.
Dito naman tayo sa ating siling panigang.
Marami na itong tugas. Ito, kinakain ng ulo.
Kasi araw ng Biyernes ay tayo po ay mag uh, harvest po tayo sa una niyang bunga mga idol.
Uh, hmm. Kailangan tapon ito. Hmm.
So ang sili natin, hindi po lahat na mumunga, mayroon pong mga walang bunga, mayroon pong maraming bunga.
Uh, yun mga idol. Alay.
So first day of uh, harvest, so kailangan natin na uh, kunin yung mga mga tugas para po na sa ganun ay um, maibenta natin yung mga tugas kaysa naman mahinog mga idol, kasi ngayon ay pwede pang mabenta yung mga hinog.
Kita mo mga idol. So, titingnan tayo.
Pero kung kapag marami na po ang sili ay medyo sunod-sunod na pong pag-harvest dito sa amin, ay magkakaroon siya ng selection sa mga hinog katulad nito mga idol. So ang gawin natin ngayon ay kukunin natin uh, yung lahat ng mga uh, matatanda. <coughs> Matatanda yung pwede na madala sa marketing. Katulad niyan mga idol, oh, kita mo na hinog na. Kasi hindi po na ano natin sa nakaraang ano, hindi po nakuha ang kaunting mga <coughs> excuse me. Um, so ngayon, yun na po ang gawin natin ay mag-harvest po tayo sa ating siling uh, sigang. Kunin natin ang mga pwede na po madadala. So makikita nyo mga idol, ay yung sili natin hindi po lahat na may bunga, yun, no? Klarado, di ba? So dito po yun, nagsisimula pa lang tayo sa pag-alaga ng sili. So hindi natin ma-perfect, una-una yung variety, pangalawa yung pag-aalaga. Pero may mga puno naman mga idol na uh, napakaganda at napakarami ang bunga. Katulad nito, oh. Yan. So napakadami talaga itong siling panigang. Kapag nagbigay siya talaga ng bunga, hindi ka talaga bibiguin ito, lalo na pag uh, maganda yung pag-alaga natin. So hindi tayo ma uh, hindi tayo bibiguin sa ating mga gasto kapag maghatag, uh, magbigay tayo ng uh, sapat na uh, pangangailangan niya. Ganyan po ang ugali ng sili panigang. Kaya lang ang Dito, nag first timer kami nagtatanim, kaya makikita nyo hindi nyo ma-perfect. So sa next video, papakita ko sa inyo yung pangalawang tanim namin kung ano ang diferensya. Kasi dito ay makikita nyo maliit ang mga dahon at ang iba malaki. Ang mga malaking dahon, yun po ang nagbumubunga ng marami. Ayan. So pasalamat tayo sa Panginoon kasi uh, August thirty ngayon, tayo po ay magsisimula sa pag-harvest sa ating siling panigang. Kahit hindi pa gaanong uh, kadami ang bunga na makukuha natin, pero kapag nagsimula ka na ng harvest nito, hindi na po na uh, titigil hanggat hindi po na tumatanda, no? So <clears throat> ang ibig sabihin doon ay nagsimula na po yung income natin, no? Sa kabila ng ating pag maraming gastos, no? Uh, maraming pag uh, panahon na pag-aantay has, hanggat na magka-harvest tayo ay doon na po tayo nagsisimula sa pagkuha uh, ng kanyang naigasto natin. Kumbaga mababalik na po yung mga puhunan natin unti-unti. So meaning kumikita na ang tanim na ang ating uh, tinanim, no? Katulad nito, makikita natin guys na medyo marami talagang bunga, no? So <clears throat> ganito at talaga ang nano namin, pero uh, sana sa susunod ma-upgrade natin kung magtanim tayo muli na kailangan may tali tayo. Ayan o, makikita nyo guys, oh, napakadami ang bunga. So diyan mo talaga makikita na <coughs> kasi ang pag magandang tubo niya talagang magand ah, marami pong bunga. Pero yung sili namin dito mga idol ay may halo, halo po ito na uh, labuyo. Pero napakaganda, napakadami pong bunga ng labuyo. Papakita ko sa inyo ang labuyo mga idol. Yan o. Ayan. Yan labuyo. Ito yung labuyo mga idol. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Lapitan ko sa camera. Yan. So <laughs> napakaganda tingnan, di ba? Oh, napakadaming bunga tulad nito. Yun oh. Kaya lang hindi pa siya masyado makikita sa kung titingnan nyo kasi yung siling labuyo ay ang bunga niya at saka dahon niya ay maliit lang diferensya, no? Parang meaning uh, magkahawig lang yung ano niya, kulay niya, no? Unlike sa panigang na puti talaga yung bunga niya. Kumbaga uh, malinis tingnan.
Ayun po mga idol, oh. Yan. Yun pong labuyo, na siling labuyo na kahalo. Yan. So hanggang dito lang po ang ating video ay sa ating unang harvest ngayon sa ating munting sili. Ay salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. At kung bago ka pa lang uh, nakapapanood sa video na ito, oh, kung hindi ka pa nakasubscribe, uh, don't forget to subscribe our channel.
Ay, no.
Paki-click ang notification bell at paki-share na din ang ating video. Salamat po at God bless.